Hapon doon, di kaya mga bata nagkaragto man.
Na?
Din mga bata nagkaragto.
Sa darok bata?
Oo. Hapon doon, burbay, maulan doon.
Eh,
Way katapusan diyang ginaobra nga diyan nga burbay, maulan doon. Samnan ta dya karon. Napuno duman dya ko katubig karon.
tuya, guro sa basketballan eh. Nga to ka tumbo-tumbo to sa plaza.
Ay, di pugor nga klase ng mga bata dya.
Kontra na ito isa, oh.
Why gida?
Tama ito kanggod.
Ta.
Pero kung nag-ano lang,
Iyo.
De, turbay ma oran do way langod
kung kung kaya ano lang ako, pero di
Oh,
tanda.
ko.
hasta subong way pa mauman dya kaninang aga ko pa dya nga.
Pero di na taas ng tumbo bito.
Oh, hmm.
Burbay mag oh, oran way tungod sanda.
Di siya taman di siya talangdaan.
Amo gani da di sige siko ko do ginamo to mo.
Ay, di pugor.
Te?
Siko ko do, siko ko do.
Hmm?
<laughs> Di ba kaya puta na wala jabot ni ba?
Mhm.
Perde, yung di puga perde ko bla.
Na sikal duman sanda.
Mga oh, oh. Mga mga one five perde pa ako.
Oh, ranggo dia perde daw.
Imo pero perde mo.
Ay, ay, sa isang libo ako ang ginamot to.
Ito parte bi hanggo to isang to tanan.
Yo.
Ito mga gamay-gamay na to.
Oh.
Di daw ko siko gani ka.
Ari na sanda ho.
Ko ko.
Lagi lang di rumah sanda nagalit.
Perde. Perde one five.
Di ka mo nag-halin.
Oh, nay.
Ay, nako.
Di ka mo nagaralin pag wala ka mo kulyaw.
Nagbasket kami.
Nagbasket? Sabi nga mo nagbasket?
Ito sa piyak barangay ito ah.
Basta ka?
Oo.
Oh, lantawan nyo bala ya obra ko di halin pakinang aga way katapos-tapusan. Dugay-dugay maulan doon. Di paano ka pa kanya makatanong mayo bisin pagsakot ka ginabuta ko ka saging wa ay gali kay wala ka mo di.
Te, paano dyan?
Bao nga mga bata dya.
Dapat di kaya gin-basket ninyo, di ginbuligan nyo kami de.
Uh.
Ha?
Why?
Eh, uwa kaya niyo itong duwa doon. Perde pa gani kami ho.
Ay, di pugor.
Ate, ano kung pwede ninyo? Na amo-amo labot ay.
Ma, perde pa kami sa basket. Ulit eh, sermonan pa.
Ha?
Ah, tisakto man.
Hindi ka na.
Nagi tumbo-tumbo ninyo to sa basketball ko gin obra ninyo di ginbulig kami de.
Ay, di pugor.
Natapos pa?
Hamak mo ni oh, nang tawab lang ang obra ko. Dali pa kinang aga nga obra ko. Way pagkatapos-tapusan, ay gali ang duwa ka bata nga dya kung nagkakadto.
Ay, do ay gid ninyo ti labot pa man ah.
Ay, nako.
Aton daya mo, hindi yan na sa iba dya.
Pangabuhi.
Dapat gimbuligan ba, gimbuligan mo kami.
Nangampang gani kami to.
Sana nabulo na to sa basketballan nga ran.
Nakampang gali tanda.
Pabalhas eh. Perde pa gani ko one five to.
Pabala?
Mga sermon-sermon pa mo di.
Oh, kita mo?
Ah, alit.
De, ang one five nga to.
Oh, tama oran doon, oh. Dapat ibuligan nyo kami. Dapat tinatapos doon.
Ah, obligasyon ito inyo da. Duwa.
Obligasyon.
Ang one five nga to, kung bakal nyo ko darapli ito, kung di nabusog tadaan.
Amo gani.
Baw!
Amo gani.
Obligasyon nyo inyo da nga kamu mga gano dyan.
Baw, Diyos ko, patawarin Ginoo.
Kamu kubra.
Anong klase ng mga pangabuhi ka nga ton?
Duwa man mo ka obra dyan ay.
Dua rugi dyan mo oh.
Amo gani duha gid kami ko brad.
Baw!
Dapat buligan nyo mo kami.
Diyos ko.
Da. Hindi dang labay-labay amo inyo makaon nyo dang basketball nga ran ha.
Ah, bay lang, kasi siguro makasulod
Ha?
Wala mo nagkapangalipay mo kami nay mo.
ginasanda sa N B A.
Magalipay? Pangalipay?
Perde do.
Pangalipay ako na eh, i-obra niyo this garden siguro.
Perde do ko daad, mga sermonan pa.
Oh, mayad pa.
Te,
Ay, itamnan ta day ka utal kag ilibod.
Ah, eh, tabni yung tinyo dyan ah.
Na?
Nakawa, uto kami po.
Itamnan?
May kanon, may kanon to?
Ate, kanon?
Nagutom do kami pa eh.
Ah, tapos gid.
Kanon?
Oo.
<laughs>
Ah, <laughs> wala kanon. Ubos na lamok kaan don.
Kay, kaya nagutom nga kabataan mo, di ka muhi to.
Da? Ha?
Di ka muhi to.
Ah, gali, di gamuhan ko sanda?
Nagutom duran.
Ha? Hindi, hindi mo sa, hindi sanda ra mapuslan, ha? Hindi mo sanda ra mapuslan, ha?
Hmm. Pusla ni kaon.
Kaon?
Oo.
Tinami eh! Ano yung pulos na kran?
Oh.
Tigangi kami tayo, be. Nagutom do kami pa eh.
Oh, tigangan?
Yan lang, nagutom ako, nagutom
Hmm.
Ah, wait, wait,
ko.
Nagutom do ko.
bugas, wait, bugas.
Kay, paano ta sini?
Tamad ako magitigas. Once nga may bugas pa, hindi ta ako magitigang parak ninyo. Hain sa, hindi ka mo magpuslan. Ay, kung sugoon gani ka mo, hindi ka mo mapuslan.
Ay, nako.
Oh.
Ay, eto!
Ah, mapano to ba ka?
Kan ano to ya?
Oh.
Ah, gaho, di ba ba mo ah.
Bola?
Ah, basket liwat eh.
O, paano?
Masih makabawi taliwat karon.
Hindi ko kamo to magbalik, ha? Balik-balik bla kamo de. Ha?
Hmm, nagpusi bla ulo daw.
Kung magbalik ka mo, bako gwa niya.
Mario.
Balik bla kamo to.
Hmm, lagsas na to.
Uli ka mo de, ha? Uy, gid ka mo pulos classic bataan. Pana? Balik ka mo to sa basketballan.
Hmm, tama.
Pana doon? Upod ka mo to kung mga barkada mo. Pana doon? Uli ka. Pana doon? Balik ka mo to. Ay, natakaan ta ko doon sagad ko ugtas ninyo.
No, mga mo karaya mapungko to na. <laughs>
Takaan ta ko sagad ka ugtas ninyo. Pag pasaway la obra nyo.
Hmm. Hmm.